Sa gitna ng tensyon sa Kamara, sisimulan na sa Senado ang pagdinig sa resolusyong amyendahan ang economic provisions ng Konstitusyon. Si Senator Imee Marcos nilinaw na di siya galit kay Speaker Martin Romualdez. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Hindi ako nagagalit sa kanya. Wala namang galit doon. Ayoko naman makipag-away. Kilala naman ninyo ako. Ang tagal-tagal ko na. Hindi naman ako pala away.
Pumreno muna sa mga patutsada si Senator Imee Marcos laban sa pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez. Pero hindi raw mapapalampas ng senadora ang People's Initiative na malinaw daw na may kumpas ni Romualdez. Sinisira raw ng issue ang kanilang pangalan.
Marcos administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Hirap-hirap talaga ng pinagdaanan namin, ng aking pamilya, ng aking mga anak. Pagkatapos, itong hulog na langit na second chance sa aming pamilya, sisirain lang ng kung sino-sino. Hindi naman ako papayag niyan eh.
Dagdag pa ni Senator Imee, tila panloloko ang pagpapirma para sa pag-amyenda ng konstitusyon kahit ang totoo, hindi naman daw ito ang prioridad ngayon ng taong bayan.
Ayoko kasi itong ginagaslight tayong lahat. Nagagaslight na ako sa ginagawa eh. Kunyari, kami ang nag-umpisa. Kunwari, eh, alam ng tao at People's Initiative. Bakit tayo linilinlang? Panloloko na to eh.
Kahapon nanawagan na si Speaker Romualdez na tapusin na ang bangayan at magtrabaho na lang. Sa gitna ng kiskisan ng Senado at Kamara, aminado si Pangulong Bongbong Marcos na nauuwi sa pamumulitika ang usapin ng People's Initiative para sa Charter Change.
Napupunta sa ibang usapan eh, at nagagamit na pampulitika itong issue na ito. So I have asked the leaders of both houses and again, some of the best constitutional minds that we have in the Philippines to come up with a simpler solution that does not cause so much controversy.
Giit ng Pangulo, kukonsultahin niya ang mga eksperto sa konstitusyon para mapagdesisyonan kung kasama pa ba ang People's Initiative sa mga pagpipilian para maamyendahan ang economic provisions ng saligang batas. Sang-ayon naman si Senate President Migz Zubiri na dapat kumonsulta sa legal experts. Bubuo na rin ng subcommittee ang Senado na siyang mangunguna sa pagdinig ng Resolution of Both Houses No. 6. Nakasaad dyan ang pagtalakay sa pag-amyenda sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution.
By next week, mag-umpisa na po siya sa mga hearings dun sa RBH 6. So, everything is taking its course. Gusto po natin na Medyo babain ang temperatura ng politika sa ating bansa. Kaya kami, back to work kami dito sa Senado. Hopefully today maipapasa namin yung mga batas na nakapending nan sa plenaryo.
Ikinatuwa naman ni Speaker Romualdez ang pag-usad sa Senado ng resolusyong amyendahan ng economic provision sa ating konstitusyon. Asahan daw ng mga senador na kasama nila ang Kamara sa misyong ito. Handa rin daw umaksyon at aprubahan sa Kamara ang mga pagbabagong ipapasok ng Senado sa ating konstitusyon. Matagal na raw nila itong hinihintay. Hindi naman magpapaawat si Senator Marcos sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation tungkol sa umano'y suhulan sa pirma sa People's Initiative. Sa darating na Biyernes, ipagpapatuloy ni Senator Marcos ang pagdinig ng Senado kaugnay pa rin sa sinasabing suhulan para sa pagsulong ng People's Initiative. Inaasahan daw nilang mas maraming testigo ang lulutang para patunayang kung hindi pinilit ay nilinlang sila para pumirma sa nasabing paraan ng charter change. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.